Sa isang malayong planeta na tinatawag na Alithea, mayroong dalawang buwan na magkakambal. Si Liwanag at si Dilim. Ang mga buwan na ito ay may kakaibang kapangyarihan at nagbibigay ng balanse sa kanilang mundo. Si Liwanag, ang unang buwan, ay may kakayahang magbigay ng liwanag na hindi lamang nagpapaliwanag sa kadiliman ng gabi kundi nagbibigay din ng pag-asa at lakas sa mga nilalang na naninirahan sa Alithea. Ang kanyang liwanag ay sumisimbolo ng pagmamahal, kagalakan, at kapayapaan. Sa kabilang banda, si Dilim, ang ikalawang buwan, ay may kapangyarihan na magdala ng kadiliman at misteryo.
Ang kanyang presensya ay nagbibigay daan sa pagpapahinga at pagmuni-muni. Siya rin ang nagbabantay ng mga lihim ng kalawakan at ang mga kwento ng nakaraan. Ang dalawang buwan na ito ay magkakambal ngunit magkasalungat. At ang kanilang pagsasama ay lumilikha ng perpektong balanse sa mundo ng Alithea. Minsan isang panahon, nagkaroon ng malaking kaguluhan sa Alithea. Isang mapangahas na nilalang mula sa ibang dimensyon ang nagtangkang agawin ang kapangyarihan ng magkakambal na buwan. Layunin niyang gamitin ang kapangyarihan ng mga buwan para sa kanyang sariling kapakinabangan at dominasyon. Nagsimula siyang manipulahin ang kadiliman, Nagdulot ito ng walang tigil na gabi sa Alithea. Ang mga halaman ay hindi na nakakakuha ng sapat na liwanag mula kay Liwanag. At unti-unting nagsimulang mamatay ang mga ito. Ang mga nilalang ng Alithea ay nabalot ng takot at kawalan ng pag-asa. Sa gitna ng kaguluhan, may lumitaw na dalawang bayani mula sa mga mamamayan ng Alithea. Sila ay sina Ara at Mina, magkapatid na may natatanging kakayahan na makipag-ugnayan sa mga elemento. Determinado silang ibalik ang balanse at iligtas ang kanilang mundo mula sa kasakiman ng mapangahas na nilalang.
Pinagsama nila ang kanilang lakas at kaalaman, at naglakbay patungo sa pinagmulan ng kapangyarihan ng kambal na buwan. Sa kanilang paglalakbay, hinarap nila ang iba't ibang pagsubok at natutunan ang mas malalim na kahulugan ng balanse at pagkakaisa. Sa wakas, nakarating sina Ara at Mina sa sagradong lugar kung saan nagpapahinga ang mga buwan. Dito nila natuklasan na ang tunay na kapangyarihan ng kambal na buwan ay hindi lamang sa kanilang liwanag at kadiliman, kundi sa kanilang pagkakaisa at pagtutulungan. Gamit ang kanilang bagong kaalaman, hinarap nila ang mapangahas na nilalang at ibinunyag ang kahinaan nito sa pagkakaisa at pagtutulungan. Sa tulong ng mga buwan, natalo nila ang nilalang at naibalik ang balanse sa Alithea. Mula noon, ipinagdiwang ng mga mamamayan ng Alithea ang kambal na buwan bilang simbolo ng pagkakaisa at balanse. Pinuri nila sina Ara at Mina bilang mga bayani na nagligtas sa kanilang mundo mula sa kapahamakan. At sa bawat gabi, kapag lumilitaw ang kambal na buwan, naaalala ng lahat ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa kapakanan ng kanilang mundo. Alright, marami salamat po sa sumubaybay sa amin. See you next upload.